Tapos na ang matagal na paghihintay. Panahon na para singilin ang lahat na nagkasala. Panahon na para ungkatin ang katotohanan. Dapat nang tapusin ang paghahari ng kasakiman. Panahon na para sa kabayaran. Panahon na ng aking paghihiganti. Panahon na, panahon na.
El poder es una ilusión sin justicia.
Labing tatlong taon na ang nakaraan nang lisanin ko ang aking bayan.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum.
Sa bawat paglipas ng araw, lumalalim ang puot sa aking puso. Isang puot na halo-halo ang sakit, galit at panghihinayang.
Por favor, Padre, tama na! Bawasan niyo ang aking mata kung yan ang ibig niyo, sapagkat hindi na ako babalik dito!
Patay ka na!
Pitay!
Kung ang apoy ay sinusugpo ng apoy, bakit di natin gamitin ang lakas upang palayain ang ating bayan?
Para sa bayan!
Iba ang tingin ng mga nakakataas sa atin. Para sa kanila, tayo ay mga hayop na walang kakayahang mangarap.
Isang Filibustero!
Bakit ba palagi na lang ganito? Pagod na pagod na ako!
Kamusta nga pala ang akademya na pinapatayo mo?
Palayain niyo ako pagkat ako'y walang kasalanan!
Huli! Isa kang demonyo!
Nagsisilbi katapat, nagsisilbi katapat.